Kabalo na yung hilot eh. Boss, boss.
Ay kabalo. Kini akong customer gikan pa rin Manila.
Oh.
Uli ra diri para mopahilot sa kuha.
Kuya, unsa may purpose na imong nasa mata nimo, boss?
Ay kini. Dahil sa ipakita na ko sa inyo para mahibal-an ninyo kung unsay purpose ani. Kung unsa na akong taklob sa akong telescopic.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
May balan din nimo kuan ani, excite man lang nimo na.
Na adri na akong panuhot. Diri dapit na na panuhot diri ah.
Kuya, gid ni di mo hilotay ni.
Ug diri dapit may naipiang diri ah nabali isa ka bukog ug ako ni isumpay unya pagdaod.
Oh.
Diri pod. Uy kini naikagid. <laughs> Kita ka na.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Nakita sa akong telescopic.
Kita.
Kita ni, kini nga telescopic gikan nig Amerika, gi-order nako.
Shopee.
Oo. one million akong palit. Wan nga di makaditik sa mga
Kuya, yung manghilotay oh.
akong tayhupan.
Hmm, sige daw.
No, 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 no.
<laughs> Okay, okay.
Okay, tayo.